PastorJeff, halos 8 taon na po akong OFW dito sa Gitnang Silangan. Nakakapanood po ako ng programang Ted Failon at DJ Chacha sa YouTube. Malaki ang naitulong ng trabaho kong ito sa pamilya ko sa Pilipinas. Nakapagpatayo kami ng maliit na bahay, nakapag-aral ang mga anak ko at unti-unti naming natutugunan ang aming mga pangarap. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, ngayon po ay parang nauupos na kandila ang aking pakiramdam. Pastor, pagod na pagod na ako. Hindi lang sa trabaho kundi sa kalooban ko. Parang natutuyo ang kaluluwa ko. Walang simbahan dito na talagang nakakagaan ng loob at bihira ang mga Pilipino kung meron man. Iba-iba rin kami ng pananampalataya. Sobrang miss ko na po ang pamilya ko. Ang yakap ng asawa ko, ang halakhak ng mga anak ko, at ang simpleng hapunan sa bahay na puno ng kwentuhan. Minsan, Pastor, naiisip ko kung gusto pa ba ng Diyos na manatili ako dito sa ibang bansa. O baka naman ako na lang ang pilit kumakapit sa trabaho dahil sa takot. Takot na mawala ng kita. Takot na hindi makahanap ng bagong simula sa Pilipinas. At takot na baka hindi ko na maibigay ang kaginhawaan sa pamilya ko na naibigay ko sa kanila nitong mga nakaraang taon. Gusto ko nang umuwi, Pastor. Pero kasabay ng pagnanasang ito, ang napakaraming tanong. Makakaraos ba kami kung uuwi na ako? Mapapalitan ba ng presensya ko ang perang mawawala? Paano ko malalaman ang senyales na dapat na akong umuwi ng Pilipinas at bumalik sa aking pamilya? Anong say mo, Brad?
Alam niyo, Ate Josie, hindi madali ang pagiging malayo sa pamilya. Yung nanay ko rin po, there was a season nag-OFW, ano, nung kami ay nag-aaral pa. Lalo na kung ramdam mong tuyong-tuyo na spiritually. Gusto ko malaman mo na hindi naman po kayo nag-iisa dahil may Diyos naman laging sumasa inyo. At ako po bilang pastor na napapakinggan niyo dyan, kasama niyo rin po naman kami sa panalangin sa journey niyo na to. Una po, nais kong, again, i-honor po kayo sa katatagan niyo, no, sa kabila ng pagod, pangungulila, pinipili niyo po magsakripisyo para sa kinabukasan ninyong pamilya. Tungkol naman po sa tanong niyo kung ano ba, uuwi ba kayo o hindi? Well, una po, Ate Josie, walang madaling sagot dito, okay? Pero may guidelines lang po ako ituturo sa inyo. Una po, you pause and pray. Huminto muna po kayo, maglaan kayo ng tahimik na panahon sa presensya ng Diyos. Ang tunay po na panawagan ay hindi lagi nakabase sa pera o oportunidad, kundi sa kapayapaang binibigay ng Banal na Espiritu. Pangalawa po, isangguni nyo sa buong pamilya. Ang desisyon na hindi mo dapat pasanin mag-isa, kausapin mo yung asawa mo, mga anak mo, kung may magulang po kayo, ano ba mas kailangan nila ngayon? Yung pera bang napapadala nyo o yung presensya mo bilang asawa at ina?
Kasi minsan yung yakap mo, I'm sure mas mahigit pa yan na mahalaga kaysa sa dolyar na pinapasok natin. Pero again, maganda pong timbangin nyo yung, kumbaga, yung bawat isang idea at opinion. Pangatlo po, timbangin din natin yung kalagayan mo espiritual, hindi masamang manatili. Kung alam mong tinawag ka ng Diyos dyan, ngunit ang panatili mo ba ay kung nag-uwi naman ang pagkaubos ng, alam mo yon, lakas ng loob, pagkalayo sa Diyos, medyo tanungin mo, talaga ba dyan ka gusto ni Lord? At pang-apat lang po, pagkakataon para sa bagong simula. Ibig sabihin, ang pag-uwi ay hindi isang kabiguan sa isang OFW. Baka ito ang isang bagong kabanata kung saan gagamitin ka ng Diyos para sa ibang layunin na sa season ng buhay mo. Ang tungkol naman sa pananampalataya, matanda mo, Ate Josie, hindi nakabase sa lugar ang presensya ng Diyos. Kahit nasa malayo ka, babayan, ang Diyos ay naroon. Minsan nga, kahit nasa loob ka na ng simbahan, hindi na ma-assurance na nandiyan ang Diyos. So ito ang Bible verse ko para sa iyo, Isaiah 40:31. Ngunit ang mga nagtitiwala sa Panginoon ay muling magkakaroon ng lakas. So, Ate Josie, before I pray, ang desisyon kung uuwi ka o hindi ay dapat manggaling sa panalangin, pagmumuni-muni, diskusyon sa pamilya, at I'm sure malilinawan ka ng Diyos. Tandaan mo, Ate Josie, ang halaga mo ay hindi nasusukat sa laki ng kinikita mo, kundi sa lalim ng relasyon mo sa Diyos at sa iyong mga mahal sa buhay. Tayo manalangin, Panginoon. Salamat, Lord, kay Ate Josie. Alam kong mahirap ang kanyang pinagdadaanan. Uuwi ba o hindi? Kikita ba o kukonti kikitain pag-uwi? Lord, dinadalangin ko lang, bigyan mo siya ng kalinawan ng pag-iisip at ang kanyang mga kamag-anakan magdesisyon din base sa kagandahan ng lahat, for the good of everyone. Salamat, Lord, sa iyong kabutihan sa buhay natin, Josie. Palakasin mo pa siya sa kanyang pananampalataya sa pangalan ni Jesus.
The Daily Bread Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.